Buti nakakapasok na doon.
Yan kasi ya.
Oo.
Medyo malambot na. <laughs> Pinipilit namin. Ret, Ratang bakal, pasabi ko lang, ratang bakal.
Bagay patigas.
Tambakan. Buwan ratang bakal.
Malagkit yung ano, no?
Oh, basa. <laughs>
Ano po ang ano nito, yung uh, kinukuhanan ninyo?
Uh, Ganderson sa Nueva Ecija.
Oh. Isang magandang buhay mga farmer. Dito tayo naman sa project natin na uh, minomonitor ito. May mga konting pagbabago. Na, kung may ayungin na naligaw dito, Papayam. Patay. May ayungin na. May dumating po tayo ayungin kanina. five thousand pieces na naman. Kaya lang may mga nakakalusot na dito. Lumalabas, pati red tilapia. Andoon. <laughs> Mas gusto kasi nila yung mababaw talaga. Kasi mas marami pong lumot. Tandaan ninyo, ang lumot po, hindi na hindi mabubuo kung walang sunlight. So, yung lumot na nasa nasa ilalim, nasa lupa po. Pag naabot po ng ano yon, ng uh, init ng araw, doon nagkakaroon po ng mga uh, lumot din. So, yun po yung favorite ng ating mga uh, isda. Kaya mas gusto po ng mga maliliit na isda yung medyo mababaw lang kasi naaabot pa po ng uh, sunlight. So mas marami ang lumot. So ayan, eto daw, ile-level na ni Papa Yam dito yung uh, hollow blocks, yung pinakatakip po ng uh, drainage natin. Ayan na, naka-level na. Ang suha natin, tuloy-tuloy na po ang paglaki. So sa tingin ko wala naman naman wala na pong ma madidisgrasya siguro unless mabagyo talaga tayo. Ayan o, medyo okay na tayo dyan. Ayun. Ayun, laki na. Ating mga papaya, oh, okay naman na. Sana wala na pong magdilaw at magka-fungus, magka-virus pala. Hmm. Ito kailangan mag mag-replant ng dalawa, dalawang i-replant. Buhusan na pala lahat ng flooring, so nag-aasinta na lang po sila. Wala na hollow blocks, kulang po, ano Papa Yam?
Ako kulangin mo na dahil tataas muna tayo dito.
Ang itlog atang manok ah. Nandito pala si Tito Noel Yabut kahapon. Ayan. Thank you Tito sa pagbisita at uh, namasyal siya. Sabi ko sa kanya, eh, pag gusto niya ng manok, sabihin niya lang sa akin at magpapakatay ako para may ano din naman siya. May ma... Kung gusto niyang kumain ng native, ayan, pakatay tayo. Brother Leo pala, kung gusto mo brother, magpapasyal kayo dito magawi. Pinapaubos na natin yung mga manok-manok natin. At, uh, ayan. <laughs> Paano pala ang ano nun? Bababa bigla po ano?
Hmm.
Gaano kataas po yung ano pa yan? Labasan ng tubig doon sa
Alin, yung...
kanal. Di ba doon?
Oo.
Biglang bababa yan, di ba?
Oo.
Gaano kataas yung labasan ng tubig?
Mag-extend pa ng konti dito yung ganyan, tat tatas pa ng konti dito. Ah, bali nakapaganyan yung ano niya.
Oh, dapat medyo maluwag para hindi mabulunan.
Oo.
May bugok na itlog ah.
Pumuputok po yan.
Ha? Ay, ibig sabihin bulok na yun. <laughs> Pumuputok. <laughs> Yung mahirap, maputokan ka, ang baho no. <laughs> At least matigas na yung lupa. Papatanim na pala ako ng, alin ba ang pwedeng, saan dadaan po yung ano, pag nagtambak? Truck. Doon sa gilid, kalabasa. Tanim-tanim na ako doon. Hindi naman naabuti ng ano, no?
Meron, binababaan dito.
Ah, kasi sabi ko yung mga hindi dadaanan, yung mga kalabasa ako doon. Sayang yung time eh. Di pa naman ma- natin naanuhin yan eh, di ba? Kalabasa. Hmm. Di, doon sa may dulo.
Dito, pwedeng bumaba dito.
Ah, dito no.
Hmm.
Kung isang linggo pa lang init, titigas din ano.
Oo.
Makapagpatambak sana tayo kahit ilang truck pa oh. Kahit yung isla no. Ma Maganda sana matapos natin yung isla.
Masyas na banda kay Darek? Baka yun, mat Masyas na? Malaki nyo kaya nang pumasok ng truck yun eh.
Eh po, pwede na po siguro nyo.
Hmm. Ilang araw nang walang ulan eh.
Habang alang nangalil daw.
No, pa-deliver tayo kung kaya.
Kung kaya, oo. Tingnan natin kung kaya. Kasi uh, marami-rami pa ang kakainin tambak.
Ito ang problema siguro, itong babasang ita ka rin.
Oh, Siguro mga dalawang araw. Pero kung dito, kaya na, na po, no? Oh, kaya na, matigas na. Matigas na to. Kabi kasi talagang na-saturate talaga ng tubig. Kala nyo, ganyan, ano, pero malambot pa. Bumabaon pa. Ay, ito, malambot pa. Basa pa ito. Di pa pwede. Basa pa to. Ang problema kasi yung tubig din, eh, umabot na dito eh. Kaya hindi na basta-basta ma, ano. Ito, matigas na dito. Ayan. Marami-rami po ang kailangan pang tambak. Pero unti-untiin natin. Tapos, <laughs> ah, ayan nga yung mga tilapia. May ayungin pang nadiligaw na. Ay, naku naman. Ayungin. Ba't ka tumatawid kasi? Ha? Dito, ang daming red tilapia dito. Yun oh, ayaw na umalis. May ilap pa naman. Ay, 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 tumatakbo. Dito sila nanginginain. Mas gusto nila. Tapos, ang si Bebe, ang oras na ba? ten o'clock. Si Bebe, medyo nagbabago po yung nag nagbabago yung isip ni Bebe about this uh, project namin. So parang ang gusto niya nang gawin, hindi na po yung parang ganun pa rin. Meron siyang uh, uh, bahay kubo style na parang pwede ka mag-stay. Pero more on na uh, ako nga gusto kong magkaroon ng parang ano lang, yung patayo kaya ako ng ano, ng uh, maliit na wall. Tapos uh, gusto ko kasi talaga mag-tennis <laughs> mga farmer. Kahit yung wall lang ba na inaano ko, ginaganan niya. So dito siguro, eh, hindi ko alam, ah, parang gusto ko lang. Tapos uh, alam niyo na, exercise din. Pangarap ko yun. Alam mo naman eh. Kalaro ko dati si Roger. <laughs> Favorite player natin yan. R F. Wala nga yung sombrero kong R F eh. Nabili ko pa sa Miami, hinahanap ko. Nabulok na daw sabi ni Bebe. Ito pala no. Solid pala na eh kong. Bulok na talaga. Ha? Ang kaganda ng fertilizer namin. Tingnan nyo, alam na alam nyo eh. Ayan po ah. Sa kabilang channel, nag-ano kami, nag uh, lagay po kami ng Carabao manure doon sa mga napakagaganda na ating tanim, mga ka-farmer. Ako'y natutuwa. Ang sarap sa mata. Eh, pinaghirapan din natin, di ba? So, ayun.
Yeah, tutuwa ako. Malapit na tayong, malapit ko nang matikman yung tanim. So alanganin pa yung uh, tambak natin. Sabi nga ni Papa Yam, sabi ko kahit ano, pwede. Para yung island matapos. Para ano naman, paganda natin yung island. As time goes by, mas lumilinaw yung mga options natin na pwede natin gawin dito. Mas lumilinaw po. Kaya antabay lang po tayo. Wala pang final. Kasi marami pa tayong gagawin. Yung kitchen, yun, final na po yun. Talagang iraraos natin. Plus yung another kubo rito. So, napaganda natin yan. Ah, sana magtuloy-tuloy po yung business, which is yun naman talaga ang gusto ko talagang, alam nyo na, ilaban talaga ng ano, kasi pwede nating ipamana sa mga bata. Tsaka marami pong nabibigyan ng trabaho, di ba? So, sana pagkaloob sa atin.
Eh, naman fly. Favorite na kitang
Ano sinisipat mo, Sal?
Level ko yan.
Na?
Nagle-level ko.
Ah,
Kasi ba't kaya natin pa? Kami Diyan tayo na mo kami. Kaya pag
aasinta sila. So, okay na yon. Mas gusto ko na po yung medyo mataas yung anuhan ng tubig, daluyan. Kasi unang-una, hindi, hindi basta-basta magbabara. At pangalawa ay papasok yung tubig. Meron tayong ka-farmer na nag-message eh. Maganda yung naisip niya eh. Pero kasi kung siguro pagka mataas na mataas po ang tubig natin, hanggang dito lang naman. Siguro ang tubig hanggang dyan. Siguro mga isang hollow block ang uh, level. Ayan po. Asan ba yung level nung ano? Ayun oh. Ayun pala eh. Hanggang dyan. Hanggang siguro ganyan lang. Hindi naman po aabot doon. So wala namang problema kasi concrete naman yan. So kung tubig aangat na ganon, it's okay. Walang problema. Hindi naman natin po problemahin yan. Wala, wala tayong magiging problema. So aabot lang yung tubig dyan. Uh, walang, walang, wala namang magiging uh, perwisyo o problema. So okay lang. Kasi sabi ko, wala naman tayong magiging problema. I-keep na natin yung lalim ng fish pond. Kasi yung alaga natin, especially yung ayungin, mas prefer niya po yung mas malalim. At yung magiging lalim pa po niyan, madadagdagan pa natin ng siguro mga seventy centimeters pa ang itataas. So ayos kung ganun, seventy centimeters, mas Parang ang mangyayari, two meters po ang lalim ng fish pond. Most average siguro. Mas malalim kasi tingnan nyo naman po yung naandoon. Si Jay lagpas ano na eh. Lagpas leeg na halos baba niya na po yung lalim ng uh, fish pond. So kung madadagdagan pa ng konti. Kasi ang pinakamalalim niyan, ang matitira po doon sa island, halos siguro isa't kalahating dangkal o isang hollow block na yung taas po ng hollow blocks na yan, yan na yan, yung mat- matitira doon sa island, yung pinakamalalim. Tapos yung doon, obligado tayong mag uh, tambak talaga doon kasi lalagpasan niya po yung lupa na tinataniman natin ngayon ng talong at yung sili. Yung avocado naman, walang problema kasi tataas natin yan. Wala pa tayong time nga lang talagang mag-ano, pero itataas po natin yan. At the same time, mas magiging maganda po yung uh, kalalabasan kasi nakataas na yung lupa. Ganda na. Magiging maganda na po doon. Tapos yung level naman dito, hahabol tayo. Medyo hahabol tayo ng konti. Tambak pa rin. Kailangan. Malaki pala diferensya, no? Yung pag ganun, ano? Maganda. Uy, ayan na mga ka-farmer. Nagpa-deliver na pala si Papa Yam ng tambak. At mukhang hindi makakapasok. Kaya ang ginagawa namin ay dito lang muna. Ayan, oh, yung tambakan natin dyan. Eh, okay na rin. Para at least eh makapagtambak po tayo. Ayun, semento. Oh. Gastos na naman to. Paano kaya nito? Ah, uh, saan daw? Semento. Makakapasok naman ano, hanggang dito siguro sa may ano. Sa may gitna lang, huwag mo idediretso. Ayan. Tapos medyo mataas na yung, ayun, nahabol na po nila, kalahati pala. Oh. Pinutol pa nila yung hollow blocks. Kalahati. Ayan. Kalahati. Tapos yung tambak natin, ayan. Sabi ni Papa, ano, palagyan na natin ng tambak yung gilid ng mahogany para medyo mas maging maganda. Sabi ko, sige Papa Yam. Ang plano ko kasi dyan sa, sa baba niyan, saging na. So ayan oh, grabe ang init mga farmer. Ang ganda rin naman dahil yung matigas na ano, malay mo makapasok na po yung truck in a few days na walang ulan, eh ayos yan. Kapag uh, ano na ng tambak. Kaya lang malayo ah, doon nila binabagsak. Ano kaya yon? Ah, doon nila binabagsak.
Kinakabahan sila. Ayan na. Tingnan nyo, sobrang init. Pati yung papaya naka ano, malungkot. Oh. Saan yan?
Ano po?
Yung tambak, saan ihulog? Ah, dito na lang.
Opo.
Oo.
Dito pwede dito eh.
Hindi, itong ano, semento saan?
Ewan ko eh.
Ha?
Lulubog din po din yan.
Di pa talaga. Matigas pa talaga. Matigas pa. Ay, malambot pa. Mga ilang araw.
Kaya pabagsak to. Pakita ng kulong-kulong. Nakakagdayari yan. Ano?
Oo.
Saan po yung paano yun?
Doon na lang kaya sa baba.
Saan po?
Oo. Hanap nyo na lang ng ano doon. Hakot-hakot na lang. Kuha-kuha na lang.
Garaya? Ito po anong garay?
Di, hanap mo na lang doon. Tulungan nyo, malilinis, lilinisin pa yun. Liligpitin nyo yung, yung ano. Ihanap nyo na lang sa may tabi ng palay siguro.
Po, tapos kolong-kolong na po.
Oo, kolong-kolong na lang pag kumukuha. Wala eh, kaysa dyan, mahirap. Mala, ma, ma, ano pa po.
Ya, so mamaya pa tayo.
Buti nakakapasok na doon.
Kasi siya.
Oo.
Medyo malambot na. <laughs> Pinipilit namin. Eh, tambakan pa sabi ko lang, tambakan.
Bagay, patigas.
Tambakan. Buwan na tambakan. Basta may tabunan.
Re!
Tan oh, sana nga, sa September pa ko lang.
Patigas na ng patigas niyan pagka hindi umulan, ano. Ay, hindi na ka, hindi siguro. <laughs> Pinagbigyan lang tayo ngayon.
Nabahura nga ako dito, oh. Bumara ako dito, sino po ako baba?
Napagbigyan na. Ang gusto ko sana, makapasok doon, oh.
Wala, wala, malambot siya.
Makatambak tayo kahit ilan.
Dito pa lang, pababa pa yan, ha?
Oo, pero kung sabihin mga tatlong araw pa, matigas na yan.
Sumag... Ah, oo. Ba't walang ulan?
Pagka ganitong init.
So, dire-diretso. Sinubukan ko nga kanina eh.
Hindi, yung ayun, malambot pa yun, oh. Putik pa.
Oh, yung basa na yun, sigurado yun.
Oo.
Kaya sabi ko kay Erpat, mag maghanap siya, alam ba ito, tatambakan.
Ay,
Maghanap siya ng isang pwesto para tambak na lang. Tambak ng tambak.
yun yung problema, yung travel mo nung pag uh, itatambak doon sa gitna, eh, oh.
Ah, wala yun.
Malayo masyado.
Kala ko pa-loader mo.
Eh, ganun din, loloader, di hahakutin din. Diba?
Diba, hanggang doon lang yun.
Oo.
Kung, kung dito sana ako nakagawa ng hagdan, no? No? Medyo malayo nga lang.
<laughs> Oh, layo din. Di, ano lang natin, kung wala talaga, di...
Maghintay na lang.
Oo.
Dito na lang muna dito.
Pero kung mag uh, ilang araw siguro, titigas yan.
Tatlo hanggang apat.
Hmm. Malay natin, mga Biyernes, Huwebes, baka kaya na.
Hindi, pag, pag may, halimbawa hindi umulan, pasukan ko yan ng walang laman. Doon natin malalaman kung malambot siya.
Oh, yun, yun, yun.
Ba, papasyalan ko siya dito.
Para pasok kung walang laman, kung ban, kung kaya niya talaga.
Medyo malambot pa po. Pero sa sobrang init ngayon, makikita nyo talagang uh, titigas po yan. Ayan na. Oh, galing daw to Nueva Ecija. Bah, meron atang uh, humus. Ano to? Humus? Alam nyo nga yung humus mga farmer. Kulay black.
Hindi masyado marunong yung operator ng pako. Puno sa kabila dito. <laughs>
Mahirap kasi pile yan, maputik din eh, no?
Oh, baka ganun-ganun siya oh.
Di kaya tayo lugi dyan? Di naman.
Ay, di naman.
Sabi mo, sobrahan niya kamo dahil uh, syempre, maputik-putik yan.
Tingnan mo dito. Naka, nakaganon naman siya eh.
Oo. Kasi po.
Kunti lang naman ang kulang nito.
Ayan. Kailangan na natin magpatambak talaga. Sayang yung panahon. Papababa na lang natin tong semento doon sa may garahe na lang po ilagay dahil uh, wala eh. Ang layo. Mahirap, mahirap ngayon. Yan, wala pa namang, wala namang papasok sa ano. Okay lang yan, mga tambakens na yan. Ay nako, ayan mga farmer. So additional tambak. Kailangan na uh, kumita tayo ng uh, salitsyon. Ang biling tambak. <laughs> Sa Sabado Linggo. Uy, ang ganda ng langka natin. Oh. Dapat madilig-dilig din ito. Ayan. Babagsak nila doon. Ayan po ang ating uh, nagawa muna ni Papa yan. At least nakakapasok po sila doon sa kuhanan. Ayan. Okay. Atras! Imagine pa. <laughs> Imagine natin yan, syempre. Ay. Yan. Ang ganda din yung ibang mga business ngayon, yung trucking, ganyan. Nag, uh, ano ng tambak. Tapos sa uh, up. Up. Up.
Tatama sa aking mga gulay. Medyo ano ng kaunti, gilid ng kaunti.
Bago ba mo, turo lang ito mo.
Kong! Diligan mo to pero pa spray lang. Oo.
Ito na ito, oh.
Tapos yung mga orchids ko, diligan mo din lahat ng ugat lang.
Kanan, kanan.
Ne, spray din lang yung ginagawa ko.
Diretso ka mo, diretso pa mo.
No? Hindi ko na magagawa eh.
Diretso.
Eh, at tubig lang ngayon.
Diretso. Oh, kaliwa, kaliwa, sagad, kaliwa.
Tubig, oh.
Kaliwa, kaliwa. Kaliwa.
Yan, sige.
Kaliwa, kaliwa.
Sige. Diretso.
Sige.
Malagkit yung ano, no?
Oh, basa. <laughs>
Ano po ang ano nito, yung uh, kinukuhanan ninyo?
Uh, Gunderson sa Nueva Ecija.
Ano siya, taniman na ano?
<laughs> Hindi.
Dati na...
Binabawasan yung ano, lupa para matamnan ng palay. Uh, mataas eh.
Ah... Kasi yung dati, taniman ng singkamas.
Ah, oh. Eh ano yun? Balik naman yun.
Oh. Yan. Dito. O, sa kabila.
Oo.
Ayan. Ayan, dito tatambakan natin para at least yung mga sasakyan pong magkakasalubong. Ayan, oh. Tingnan nyo. Tigas na. Makaka, ano po, makakapasok. Ayusin natin yan. Kaunti na lang naman po ang itatambak eh. Sabi ko kahit medyo gumano ng ano, okay naman. Oh. Medyo hirap sila. Isipin nyo, nung nalinis to, kaya naman pala ang salubungan. 'Di ba? Ah, galing talaga. Galing. Na posible pala yung uh, magkakasalubong sila. Oh.
Mahirap pag maraming halaman, mga farmer, kagaya niyan, orchids. Pag aalis ka, para kang may anak, naalala mo, pakainin, may alagang hayop, parang ganun ang pakiramdam. Eh, ito binibilin ko kay Kongkong ng maigi kasi syempre, alagang magnolia sa akin ito eh. Madilim na mga farmer, nagdidilig pa ako. <laughs> Naalala ko pa sila. Ganun din yung mga orchids ko, madilim na gabi, nagdidilig pa po ako. So, ganun talaga. Kailangan na anuhin muna to.
Wala.
Bagay wala naman dadaan na ano, ano. Pangalawang balik pa lang nila to.
Opo, kuya.
Pate! Di maliko eh.
Mahirap nga, hindi nga mailigo. Iano na lang talaga yan. Papalahin na lang. Whoop! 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 Yun oh. Hulog. Ayos. Very good. Ganda na pa naman ako nga. Baka pag uwi ko, tegok na ha. <laughs> Wala ka pa naman bukas. Aro, diligin mo ng maigi na Kong na eh. Pati pala to ha, Kong. May ano to eh. Ay, may tumubo na nga oh. Kangkong din to eh. No? Ayan, binili na natin mga farmer. So ayan, marami pong salamat. At ito, marami-rami po ang tambak ditong kakailanganin. Kong, pag ano pala, kukunin natin to. Oo, ililipat natin doon sa mga ano na. Ayan. Baka matambakan na eh, sayang yan. Latundan yan. It's Latunday. So, ayan, marami pong salamat at magandang buhay.